Lagi? BlackRider.
Sa amin, ang napapanood ko, ang hinahangaan ko, si CocoMartin. CocoMartin.
Pahiya ang inabot ni Ruru Madrid sa isang diehard fan ni Coco Martin. Sa clip na shinare ng ex-user, makikita ang buong siglang binigyan ni Ruru ang isang lalaking senior citizen ng fifteen inches flat screen T V mula sa unang hirit. Kasama niya ang BlackRider co-star na si Jon Lucas. Makakanood ka na ng BlackRider, tay. Nanonood ka raw palagi ng BlackRider, hirit ni John sa senior citizen. Walang kaabog-abog namang sinabi ni tatay na mula pa noon si Coco Martin lamang ang kanyang hinahangaan. Mula pa noon nang napapanood ko ang hinahangaan ko si Coco Martin. Deklarasyon ni tatay, natawa na lamang sa tinura ng senior citizen si Ruru at John. Si Coco ang bida sa karibal na serye ng BlackRider na Batang Quiapo. Spell pahiya, react ng isang netizen. Say pa nga ng isa, kung ako yan, babawiin ko ang T V, sasabihin ko it's a prank, tatay, sabi naman ng isa. Kasi naman, pag senior, asahan mo na yan, avid fan ng Batang Quiapo yan since probinsyano pa. Gaya ng airpot ko with action at gigil while watching, comment naman ng isa pa. Hindi naman maiwasang bigyan nito ng malisya lalo't pinagsasabong talagang BlackRider at Batang Quiapo. Kesyo, tinalo raw ulit ni Coco si Ruru matapos ang kanilang tapatan. Matatanda ang nagtatapatan na noon ang kanilang mga palabas sa pagitan ng Lolong at F P J ang Probinsyano.